Nasira nga buhay ko, sir. Pero, sir, nung pagkita ko yung video mo, okay lang po Monday, sir. May pag-usap ako sa inyo, sir.
Ano ulit? Engineer, totoo ha.
Nakapasensya, sir.
Yung totoo lang yung gusto kong marinig ha.
Kaya lang. Lahat po, sir. Lahat po, sir. Totoo po, sir.
Ano, engineer, ito tanong ko sa'yo, engineer.
Ayun, sir. Una po pa rin. Sir.
Nasa iyo pa ba ang budget na ibinigay namin?
Wala na, sir, eh.
Totoo ba?
Opo.
Nasaan napunta?
Na ano po sila, sir.
Napusta mo?
Opo.
Oh, tang ina. Engineer, bakit?
Kaya po, pupunta po ako sa pamilya ko, sir.
Engineer, buong buo. Alam mo naman kung gaano namin kahirap kinita yung pera na yun, engineer. Di ba?
Sir, hindi naman kita tatakbo, sir.
Oh, hindi.
Unahin ko lang po.
Ganun yung pinaramdam mo sa amin.
Unahin ko lang, sir, sa
Bigla kang nawala eh. Cannot be reached ka, nag-deactivate ka.
unahin ko lang, sir, kausapin sana yung pamilya ko, sir.
Engineer, ba't mo sinira buhay mo, engineer? Dahil sa pera na yan. Engineer, alam mo ba, hindi lang ako ang kalaban mo dito ngayon. Napakadami.
Sir, sir, tinry ko gawa ng paraan, sir. Hanapan ko ng sabi ko.
Naubos lahat, engineer. Pati yung mga project mo sa ibang kliyente mo, ubos.
Yung iba, sir, patapos na, sir, yung ibang project, yung konti-konti na lang.
Patapos na, pero wala nang budget, di ba?
No.
Engineer, bakit mo inubos? May anak ka, may paparating ka na anak ko.
Kaya po, sir. Kaya,
Ako, engineer, alam mo, so yung awa ko na lang, hindi na ako naawa sa sarili ko. Naawa ko sa desisyon na ginawa mo. Kasi it will forever change your life. Alam mo ba na possible ka pang makulong sa ginawa mo, engineer?
totoo, sir. Uuwi na ako, sir, ngayon. Pauwi na po ako sa probinsya, sir. Kakausapin ko lang, sir, pamilya ko. Tapos, bago.
Engineer, ano ha, ano ka muna ha, mag-pray ka sa taas ha.
Ano, sir? Opo.
Mag-pray ka sa taas, ano, gumawa siya ng magic sa buhay mo.
Opo.
Do some very mysterious way para mabawi mo yung tiwala ng tao, tiwala ng pamilya sa'yo.
Sir, thank you. Sir, kakausapin ko yung sir, sa personal. Bigyan mo na ako ng konting oras, sir. Kakausapin ko yung sir, personal. Okay lang po ba?
Sige, magdasal ka ha, magdasal ka ha. Isama mo si Lord sa lahat ng plano mo ngayon ha.
Opo, opo.
Sige.
Sir, malapit naman ako, sir, sa probinsya. Papaalam na lang po mag-update po sa inyo, sir.
Engineer, kasama mo si Lord, isama mo si Lord sa lahat ng desisyon mo, tsaka sa lahat ng lakad mo.
Sir, thank you.
Sir, bigyan mo lang ako ng konti oras.
Binibigyan kita ng oras.
Yung sinabi niyo lang sa vlog.
Ha?
Opo. Yung sinabi niyo lang sa vlog, sir, bigyan niyo lang po ako ng konti oras. Kakausapin ko lang po yung pamilya ko, sir.
Sige. Sige.
Opo.
Sige.
Thank you, sir.
Okay, mag-iingat ka palagi. Magpag-pray mo yan, ha? Mabigat na pa prayers yan. I-confess mo lahat ng ginawa mo.
Isasama ko po, sir.
I-confess mo lahat ng ginawa mo, engineer, okay? Maging totoo ka lang.
Opo. Opo, sir. Sasama ko, sir. Thank you, sir.
Sige, engineer.
Thank you po.
Ang ina, wala na yung pera. Wala na yung pera, wala na yung pera, pre. Wala na yung pera. Putang ina. Putang ina. Paano yun?